So ma'am, apo, yung ah, issue ho dito sa inyo pong ah, garbage collection, na-address na ho ba ni Mayor Honey Lacuna?
Opo.
Ah, kung di ako nagkakamali, meron pong dalaw, tama ho ba dalawang ah, bagong contractor?
Yes. Yes po, dalawa po ang ating service provider ng garbage hauling sa lungsod ng Maynila. Ito po ay si Fileco at si Metro Waste.
Mhm.
Um, tuloy-tuloy po natin um, uh, sinisiguro na lahat po ng mga nasasabing naiwang mga natambak na mga basura mula um, Christmas and New Year ay nahahakot na po. Um, iniimbestigahan din po natin yung mga reports na nabalitaan namin na merong mga deliberate na pagtatambak ng basura sa mga kalye, um, lab, hindi galing doon sa mga areas kung saan hinahakot.
Mhm. Okay. Ah, aha.
Um, may, may investigation pong ginagawa, particularly sa Baseco noong isang araw kung saan um, nireport ng barangay na hindi galing sa mga residente, bigla na lang may isang truck na dumating, nagbagsak ng mga ng mga isang truck ng basura.
Hmm? Ganon?
Oo, oho eh.
Opo.
Um, yung mga ganitong mga uh, bagay po ay nakakadagdag dun sa problema ng basura. Eh, even na, even hindi peak season, pero on a regular day, nakaka-, nakakadagdag po talaga to sa mga kalat at basura na kailangan natin hakutin.
Mhm.
Meron din po mga reports na uh, pinatransport mula sa ibang lugar papunta sa Moriones na mga tinatambak na basura.
Oho.
Uh, um, napansin na po yan ng mga um, D P S at haulers natin, pero ngayon po ay magkakaroon na rin po ng mga formal na investigasyon kung ito po ba ay sinasadya or ito po ay may ibang pinanggagalingan na doon lang po nila tinatambak.
Ma'am, yung truck ho na nagtatambak ho niyan, alang, ah, par imposible namang hindi ho ma- mamarkahan po yung truck po na yan. Mm, okay.
Yes po, na- na-identify na po siya, kaya currently po ini-investigate po kung ano po yung, kung saan po galing yung mga, mga basura na tinambak at um, bakit po doon tinambak.
Alright. Ma'am, ah, pakilinaw nga ho ito, ah, yung sinasabi po ni Mayor Honey Lacuna, binigyan po ito, tama ho ba itong ah, ah, dalawa pong kontraktor ng ah, Philippine Ecology Systems at Metro Waste Solid Waste Management hanggang bukas ho para ho mahakot yung mga basura hong itinambak?
Um, nagbigay po ng deadline si Mayor Honey Lacuna na lahat ng mga backlog na mga paghahakot ng basura, um, yung mga backlog po na naabutan nung yes, December thirty, thirty-one at mga naiwan pa nung holidays ay dapat um, nahakot na niyan by tomorrow para po dapat ay sa susunod na araw, sa Sabado, ay regular, balik na po sa regular collection po ang ating uh, mga garbage collectors.
Opo. Ah. Yung naiwan. Mm.
In fact, kahit po itong sa paglilinis sa traslasyon, ang instruction po ni Mayor, dapat hindi po maaapektuhan ang regular hauling nila ng basura sa ibang lugar ng Maynila.
Op.
Kung kailangan may special um, trucks na ia-assign para sa paghakot um, ng mga maiiwang basura simula sa, uh, sa simula kahapon hanggang pagtapos po ng kapistahan ngayon, ay dapat po ay hiwalay po ito sa regular operations ng kanilang garbage hauling.
Opo. Mm, so ma'am, ah, itong ah, kailan sila nag-start itong dalawang kontraktor?
January one po, pero nag-dry run na po sila ng December thirty at thirty-one.
thirty at thirty-one. Na-address na ho ba yung sinasabi pong ah, ah, utang nitong ah, ah, Leonel, ah, attorney?
Mm-mm. Nilaro na po natin yung aligasyon na Leonel tungkol sa dahilan nila sa pag hindi na pag-participate sa bid.
Opo.
Ang sinasabi kasi nila, hindi na sila nag-bid dahil meron daw unpaid obligation ang lungsod ng Maynila amounting to five hundred sixty-one point four million.
Mhm.
Unang-una, noong September twenty twenty-four, kung kailan nagsabi ang may-ari ng Leonel kay Mayor Honey Lacuna na hindi na sila magpa-participate, wala po siyang ni-raise na issue tungkol any unpaid obligation ng lungsod.
Mhm.
So wala po, wala pong discussion tungkol sa um, kahit na anong utang umano ng lungsod sa Leonel.
Mhm.
Pangalawa, wala rin pong katotohanan na merong five hundred sixty-one point four million na pagkakautang ang lungsod ng Maynila. Chinek din po namin ang data ng City Treasurer's Office.
Mhm.
Um, wala po kaming arrears from previous years na nakakontrata namin ng Leonel. Lahat po ng mga previous years na nakakontrata ng Maynila ang Leonel ay fully paid.
Mhm.
For twenty twenty-four, bayad na po ang first quarter. Ang second quarter po ay nire-release na po ang cheque sa kanila.
Mhm.
At ang third quarter naman po, in process na po ang validation at preparation po ng vouchers and checks. And then of course, ang kanilang last quarter ay for validation pa of services rendered, no?
Okay.
Pero kung kukumputin natin lahat yan, hindi pa rin po aabot ng five hundred sixty-one point four million. So hindi po namin sigurado kung saan nila nakuha yung datos nila.
Mm, so ma'am, hanggang ah, gaano ho ba katagal yung kontrata nitong ah, Leonel, ma'am? Pak-
Natapos na po ang kanilang kontrata ng December thirty-one, twenty twenty-four.
so ilan taon ho sila, ilan taon ho yung ah, kontrata ho nila? Umikot.
Yearly po ang ano natin, ang contract natin sa ating mga service provider. So yearly po ang bidding, yes.
Yearly. Ah, okay. So